80 metro, lumiko sa kaliwa sa ilaw
trapiko. She even doesn't notice it. Can you call her? Mom.
Mom.
<laughs> You didn't notice anything?
What?
You didn't feel anything?
Get down! Mom, if I... Okay, it's broken.
Me too. <laughs> I can't put it down. <laughs> I can't put it down. Why you're fighting with the chair?
No.
Tsura. Wala kang Mentos dyan, Mami? Wala kang Mentos?
Malayo pa dyan.
Mentos nga hinahanap niya.
Aray.
Aray, ang arte.
Aray.
<laughs> Ang arte ng aray.
Ang gawa doon, ano?
Ah, si ayan na kay ate.
Ayan, oh.
Ay, chocolate.
Ano pa yung mga anak ko?
Ang aarte ng mga anak mo.
Mga ano?
Buti si Kuya Gab, lalaki. Hindi maarte. Ang maarte, babatukan ko na.
Super yan. Sa isang araw, kailang beses maligo.
Okay lang yan. Hygiene.
Wow, too many houses.
Good. Oh, that's so cute.
Look,
Ay, hindi siya nakasabit? Hindi pala siya nakasabit. One more time. Isa lang?
Isa lang. Yung isa sa bahay.
Wala, ang ganda mo, ate. You're so pretty.
Wala, gumagalaw na.
Kasi si Tita Cora, baka bigyan tayo ng birthday. Ayos mo. Smile ka naman. Smile, ganyan. Smile si Mama.
Scary smile naman yan.
Ninakaw ko to sa birthday ni Asi.
<laughs>
Nasuot niya yun sa ano, tenga niya.
Tapos kinuha mo? Sige nga.
Ito ay walang bayad.
Look at me.
Oo.
<laughs> Silly.
Pag pumunta kami doon sa El Shaddai, iikot yan.
Smile. Smile na lang. Ah, walang ngipin.
Walang ngipin.
Hindi ko alam kung paano.
Can I go kick in the door?
Bye, guys.
Can I go kick in the
Bye.